Eh, tignan natin yung bagong kulungan. Kasi may binili ako kahapon na 20 manok. Dito sila gagawa sa gilid. Tingnan natin kung maganda. Boss! Maganda ba yan? Yun oh. <clears throat> May bubong oh.
Wala pang tubig.
Ay, may mga bato talaga.
Yan, taguan nila.
Sa ilalim?
Mamaya, buhatin yung bato dyan.
Hindi naman magagalit yung lupa. Sa atin pa ba lupa yan? Abot pa sa atin to? Ah, akala ko may iba eh. Hanggang doon? Hanggang dyan yung sa inanuhan?
Hanggang doon sa, ano yata, saba.
Ay, wala naman pala magagalit. Doon sa kabila ang hindi, no? Yung kabilang side doon. Kung ikaw manok, matutuwa ka ba dyan?
Nakakulong.
Hindi sila matutuwa. Nakakulong, boss.
May internet naman eh. <laughs> Mag-wifi. Mag-wifi na lang sila.
Tinaok pa.
Parang yung doon sa kulungan na binabantayan ni Arnel. <laughs> Nakakapag-internet daw yung mga preso, gago. High-tech na ngayon maging preso eh. Ano, tagal pa mangitlog ng mga yun, liliit pa eh.
Ito, yung itlog na daw.
Oo nga. Kagabi, dalawa.
Yung isa, yung maganda yung
Kasta ng kasta yung ano eh.
Yung maganda yung balahibo, yun ang ano eh. Yung itlog ko, hindi yung itlog.
Isa na rin.
<clears throat>